Siguro Japanese yung isa sa mga pinakamahirap na language aralin. Kaya kahit na although maraming marunong mag-Japanese, kakaunti lang yung sobrang fluent sa Japanese kung saan nai-express nila yung sarili nila ng sakto dun sa gusto nilang sabihin. Bilang isang foreigner na gusto maging fluent o gusto mo talagang maging communicator in Japanese, napakalaki ng effort na kailangan mong i-invest para matuto ng ganong level. Bukod dun sa polite form or yung casual form or yung sa magkakaibigan kayo, ang dami mong option para express yung sarili mo. Kaya, ang hirap mag-Japanese. <laughs> Although nasa Japan ako, matagal-tagal na ako dito. Total ay mahigit kumulang 11 years. Although tumira kami sa Pinas ng 2 taon. 11 years, pero hanggang ngayon, nahirapan pa rin akong mag-articulate ng mga gusto kong sabihin in Japanese. So yung tanong ko sa sarili ko, paano ko ba i-improve yung communication skills ko in Japanese? Siguro hindi para sa lahat to kasi yung iba nag-aaral mag-Japanese para sa trabaho nila or para makapag, alam mo yun, mailuwas lang yung, or para maitawid lang yung language barrier ba? Para mai-communicate lang isang simpleng impormasyon. Pero sa case ko kasi, kailangan ko talagang bumuo ng isang relationship kung saan meron kaming tiwala sa isa't isa ng mga leaders. Ayun, medyo struggle ako ngayon. Pero ayun talaga, walang magagawa eh. Kailangan talagang matuto mag-Japanese. Maiba ako. Maraming salamat po sa inyo mga viewers kasi umabot tayo ng 9000 subscribers kahit na hindi ako nakapag-upload itong last 6 months. Sobrang na-appreciate ko kayo. Lalo na yung mga nagko-comment pa rin na patuloy-tuloy. Maraming salamat. Sa totoo lang, hindi ko na naisip na ituloy yung vlog kasi ito yung dahilan, yung rason kung bakit nagsimula ako mag-vlog noong 2020 kasi wala akong magawa nun. Nasa bahay lang kami, mag-asawa, pamilya, at gusto namin magsimula ng church. Pero since nga nandun kami sa lockdown, hindi namin magawa yung mga planado namin na bagay. So, sabi sa akin ni Kasumi, ba't di ka na lang gumawa ng video, mag-vlog ka? At sa totoo lang, ayoko talagang magsimula kasi ayoko magsasalita sa harap ng camera. Hindi naman ako ganun ka-confident. Tsaka, may pagka-introvert din ako. Kaya, Sa umpisa, medyo awkward talaga. Pero sinubukan ko na rin kasi wala rin naman ako magawa eh. Kaya nga lang, di naglaon, bigla na lang dumami bigla yung videos, dumami bigla yung views namin na <laughs> yung isang video namin nandun kami sa sementeryo <laughs> kasi wala na kaming mapuntahan, as in lahat ng punta namin sa mga garden or sa mga park, lagi kaming pinagbabawalan ng mga security guard. Kaya ginawa <laughs> namin, doon kami sa Susana Heights, doon sa Everest Hills. At doon kami nagpalipas ng oras. Binisita namin yung libingan ng lolo ko. At doon kami tumambay. Tapos yung isang video na <laughs> ginawa namin, kasi wala na talaga kami maisip noon, ay kinuwento namin yung love story namin, kung paano kami nag-meet ni Kasumi. At yung video na yun, sumobra yung dami ng views na hindi namin inaasahan. Umabot ng 100,000. So, parang doon ko na-realize na ang dami palang mga tao na interesado sa Japan. Pero doon ko rin na-realize na ang isang tao kapag sumikat, ang dami nang nakakaalam nung personal na buhay mo at wala ka ng control doon. So, ito yung isa sa mga rason kung bakit medyo, hindi ako ganun ka motivated para mag-video or maglabas ng mga video sa vlog. Kasi kahit papaano gusto ko rin protektahan yung privacy namin, yung identity namin, lalo na ng mga anak namin kasi bata pa sila. At ayoko na, alam mo yun, lumaki sila ng marami nakakakilala sa kanila. Kasi wala na silang control dun eh. Once na magkaroon ng changes sa buhay ng ibang tao na involved sila, wala na kaming control dun. Kaya sana maintindihan niyo yun. Kaya hindi ako talaga sobrang driven na maglabas ng video. Yung mga nilalabas namin na video, sobrang pinifilter ko at pinag-isipan ko na maigi. Pero gusto ko rin kasi makatulong sa ibang mga kababayan natin na curious tungkol sa Japan, ano yung mga bagay na kailangan nilang malaman bago sila tumira dito. Tulad nung, ayun, yung sa nabangga yung anak namin ng sasakyan.
Ano yung nangyari, ano yung proseso, or yung nabully yung anak namin sa school, paano ba namin hinandle, at saka ano ba yung reaction ng mga teacher kapag kinausap mo sila tungkol dun sa topic na yun. So yung mga ganun bagay ba. At saka yung mga romantic na video kung paano ka manliligaw sa isang Japanese, bilang isang Pinoy, yung mga ganun ba. Gusto kong magbigay ng informasyon dun sa mga kababayan natin na curious. So, ayun lang guys, sana maintindihan nyo kung bakit hindi ako ganun kadalas mag-upload ng video at saka kung bakit hindi rin ako ganun ka-driven na maging isang vlogger. Pero siguro one day, kapag ka mas na liwanagan ako or nabigyan ako ng, kapag ka nabigyan ko ng meaning yung pagba-vlog na mas malalim dun sa mga alanganin ko na nararamdaman, posible na ituloy-tuloy-tuloy ko talaga yung pagba-vlog. Pero sa ngayon guys, pasensya talaga at alam ko marami sa inyo nag-aabang ng video at sobrang na-appreciate ko yun. Pero once again guys, maraming salamat for the 9,000 subscribers and sa ulitin po.